Yan, nandito kami ngayon sa Corniche. Magrerenta kami ng bike. Tanong namin kung magkano. Yan oh. Sa mga pupunta rito, para may idea kayo kung magkano yung renta. Yan. Yan ang renta ng price. Yung malaki, yung apat ang gulong.
two hundred fifty.
Ay, mahal pala din, oh. Four wheels. Arabic kasi. Arabic. Etong ganito, oh. one ten ang half, half, ano, half hour.
Dali.
Ayan, oh, half hour ba yan? Ayan, oh. Ito yung mga parentahan na bike, oh. Ayan, oh, mga bike, mga four wheels, three wheels. Ayan, oh. Magkano? How much? How much the four wheel?
Dali, tingnan ko.
Tama. There is a half Arabic. I don't know. Uh, this uh, half hour? Ah, one hour. O nga, okay na to. Half hour, uh, tsaka one hour.
Alin?
Ito daw, oh. ninety lang yung ano. Ito na lang, oh. Ay, one fifty ang ano. one fifty ang four wheels din.
Ano naman ito? Pinedal.
Alin ba to? Alin?
Ito.
Alin ba yan? Tingnan ko nga kung kasya sa atin.
Oo.
Wait, tingnan ko dito. Check ko lang. Ito yung mga three wheels. Four wheels yung hinahanap ko. Four wheels. Ah, ito pala yung four wheels, oh. Yan, oh. May mga, ito yung isa. Ah, ito yun. Ito maganda. Ito one fifty ang ano, half hour. one fifty ang half hour niyan. Four wheels.
Iyon.
Tapos apat ang laman. Ito, ganun din yata to. Half hour. one fifty.
Paano?
one fifty half hour yun, oh.
Ito, oh, tignan mo, oh.
Ito yun, oh. Ayan, oh. one fifty. one fifty.
Saan ang triple dyan?
one fifty.
Tignan mo. Triple bike, oh.
Ayun, oh, maganda, oh. Oh. Triple bike. Three, ano yan, apat, tatlong gulong yan.
Bicycle.
Ah, ito yung triple. Yan, makikita mo naman yung drawing, eh. Yan, oh. Yan, oh. Ito, electric. Electric tong mga to. Yan, ayan ang mga presyo. Ito maganda. Ay, kaso one fifty. Ayan, electric yata to.
one fifty nga, kakalahating oras lang.
Oh, kalahating oras. Ito yung, ito yata yung four, four person.
Eh, di dito na lang tayo.
Yan, four person yan.
Dalawa tayo magpedal.
Hindi yan di pedal.
Ayun mo, di pedal yan, oh.
Ah, di pedal pa yan. Oo nga, di pedal nga. one fifty.
one fifty nga siya, oh. O kaya yung pink na yon. O kaya itong pink. Karbana.
Yan yung triple.
Ayo, oh.
Yan yung triple, oh.
two, four. Ayun, meron pa to.
Ayan yung triple nga.
ninety, half hour. Ito, ninety daw, half hour.
Paano naging ninety? Four wheel yan, no? Three wheel, four wheel.
Kaya nga, how much?
Dali.
ninety, oh. Sabi niyo.
Hindi, three, yung three wheel nga. Ang tayo.
Eh, may, oh, so okay na to, apat ang gulong.
Tayo lang naman tatlo sa asakay. Aray.
Eh, baka may dumaan pa dun, oh.
Aray.
Oh, di ba?
Asaan?
Oh, kinuha namin, yan.
May.
fifty real. fifty real, half hour. Hawakan mo yan. Hawakan mo.
Hindi ko to makalong ah, kasi yung bag ko nakaano.
Yan. Alon. Ako ang magmamaneho.
Dalawa yun ah.
Ako. Yan. Ako na magmamaneho.
Eh.
Oh.
Dahan-dahan naman may mahuhulog ako.
Baka tayo matumba.
Asan ang preno niyan?
Ito. Asya.
Businahan mo nga mga yan.
Dahan-dahan lang tayo.
Kima. Oh, may bata, may, may bata.
Hindi naman tayo magmamadali.
Ako magpedal, ikaw mag-video.
Hindi naman tayo magmamadali.
Hawakan mo ako nga magpedal man.
Ah, sige, ikaw na magmamaneho.
Bigyan mo naman ako ng thrill. Yung cellphone ko.
Sige, sige. Sige, magpedal ka.
Dali. May bata, hawakan mo.
Ay, yung bata hawakan mo. Hmm. Parang matutumba.
Hmm.
<laughs>
Aray ko.
Ayan. Sige, magpedal ka. Pedal.
Kapagod, dapat yung motor na lang kinuha natin.
Akima. Sige, pedal.
Hindi ang pagkatabaho.
Hindi, oo, pedal. Mm-hmm. Isang oras tayo papunta pa lang doon. Mm-hmm.
Anong oras tayo umpisa?
ten, ten, ten.
Pagpedal kamay, masakit na yung paa ko.
Mm-hmm.
<laughs>
Di ba? La, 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 la.
Brum, brum, brum.
<clears throat> Baka mahulog siya, baka mahulog.
Brum, brum, brum.
Yung paa niya umano sa, sa hita ko.
Yung.
<clears throat> Yung paa niya.
Eh,
Mm.
nawala tuloy yung cellphone.
La, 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 la.
Hmm, mababangga ka dyan. Alam naman kasi na ano ito, na